Kaugnay ng naganap na demolisyon kahapon sa Makati City, ano pa kaya ang maaaring magawa ng ating mga mambabatas kaugnay ng paulit-ulit na insidente ng marahas na demolisyon? Malalaman natin kay Congressman Rodolfo Valencia ng 1st District ng Oriental Mindoro at siya ring chairman ng House Committee on Housing. Magandang hapon po, Congressman Valencia. Si Kirby po ito. Kasama ko po si Angel at si Sandro.
Magandang hapon po, Kirby, Angel at Salok, yes.
Apo. Sir, umpisahan po natin. Kahapon po medyo naging marahas po yung naganap na demolition, sir. Paano po kaya natin maititigil yung paulit-ulit na ganitong insidente po?
Well, una ay marami yan. Ha? We have about 600,000 families na squatter families sa Metro Manila. Ang importante po nito, ma-relocate pong lahat sila at ang kailangan po ay relocation site. No? Meron po tayong comprehensive land use plan na tinatapos po dapat ng ating pamahalaan upang lahat po ng syudad, munisipyo at probinsya magkaroon po ng lugar para po doon sa mga walang bahay. Ito po ngayon ay sakop po ng House Resolution 46 ng Comprehensive Land Use Plan.
Apo, sir, nabanggit niyo po bilang chairman na rin po ng House Committee on Housing, ano po yung mga major pending bills po na maaari pong tumugon sa mga ganitong uri ng problema po?
Well, isang problema niya natin kasi, Kirby, ay itong mga professional squatters. Talagang meron talagang ang sindika-sindikado, maraming ganyan. Ano? Kaya nga po, meron tayong House Bill 2145, tanda ko po, 2145, na naaprubahan po ng Lower House. Ito po ay instituting reforms para po sa government drive against professional squatters at squatter syndicate. No? Aprobado po ito noong June 6, 2011. Ito po ay nasa Senado na ngayon at kinikriminalize pong mabuti ang professional squatting. Una-una po, pag napatunayang sindikado talaga at professional squatters, eh ang sentensya po dito, life sentence. Eh. Masyado po matindi ito pong batas na ito, pero nakapending po sa Senado.
Opo, magandang araw po, Congressman Valencia. Si Angelica ho ito.
Magandang umaga po, Angelica.
Opo, sa nabanggit niyo ho kanina na more than 15,000 squatters ho na meron ho tayo. Kumusta na ho ang binabalak ho nating relocation para sa kanila na pag-usapan po dati yung tungkol sa in-city and near-city relocation?
Angelica, ano yan eh, 600,000 families ang squatters natin sa Metro Manila laang ngayon, no? At ito po ay trabaho ng National Housing Authority. Katunayan nga po, may batas po tayo, lahat po ng government property o lupa ng gobyerno na hindi ginagamit, ito po ay dapat i-allocate po sa pabahay at sa housing para po sa mahihirap.
At meron po tayong tinatawag natin comprehensive land use na kung saan po sa wakas ay dapat po lahat ng probinsya, lahat ng munisipyo ay magkaroon po ng lugar para po sa socialized housing. Ito ay kung matutupad, ay malaki pong bagay ito sapagkat yung po mga kapatid natin na nandyan ay wala ko kasi nilipatang maayos. Kung minsan nilalagay po nila sa mga lugar na hindi mo karapat-dapat para po sa pabahay, kaya nga po sila nagkakaproblema. Importante po maayos na nilipatan po ng ating mga kababayan.
Last question na po. Palagi po nating naririnig na kahit po bigyan natin ng mga options ang mga informal settlers para po magkaroon sila ng sariling tahanan, ang reklamo po nila ay malayo po sa kanilang mga hanap buhay o paaralan. Ano po kaya yung maaari pong maging malinaw na solusyon para po rito?
Well, majority naman ay pumapayag, ano, na ma-relocate. Marami yung pumapayag na. Ano. Yun po talaga ang ayaw pumayag ay una, ay sapagkat siguro hanap buhay po nila ay malapit sa kanilang tinitirahan. Pero dapat po talaga, hindi lang po pabahay ang kailangan ilagay, kundi kasama ho ng livelihood, no? At ito po naman nililipat sila sa malalayo, meron ng plano rito, nalagyan po ng mga train at etc. Yung po transport para ho nakadating sila sa kanila pong mga pinapasukan. Pero yung po namang halimbawa ay in-city, na pwede po namang mabili ng gobyerno, hindi lang po low-rise, pwede na pong i-multi-rise, no? Kung talaga po yun ang magiging solusyon. Para po sila ay yung mga ayaw umalis, ay magkaroon po sila ng titirahan. At ito po naman ay hindi naman libre. Babayaran po nila ito sa murang halaga lamang.
Well said po. Maraming maraming salamat po sa oras po na ibinigay niyo po sa amin si Congressman Rodolfo Valencia ng 1st District ng Oriental Mindoro.
Maraming salamat po. Maraming salamat.